Okay. Capricorn, welcome sa aking channel, Queen Yin seven seven seven. So, ito po ay general reading. Ibig sabihin, ah, maaaring hindi mag-resonate yung iba sa inyo dahil iba-ibang message po yung ating masasagap. Piliin lamang po yung mga messages na makaka-resonate ka at isang tabi yung mga hindi. Ito rin po ay timeless reading. Ibig sabihin, kung kailan mo mapanood ang video na ito, maaaring dun pa lamang mag-resonate sa'yo. Capricorn, ikaw ay nire-representa ng planetang Saturn. So, kunin po natin ngayon yung message mo, yung malakas na energy mo na kailangan ba natin i-expand o kailangan bang i-expand ng, may kailangan ng expansion or ng guidance. Sige. Okay. Oh. Hmm, making investment. Seven of Pentacles. O, see, diba? Magbubunga na daw yung iyong hard work today. So, magbubunga na yung iyong pinaghihirapan. So, nakatingin ka doon sa mga fruits, yung sa mga pinaghihirapan mo. Maaaring nakikita ko yung iba sa inyo dito is baka nagda-diet. Ganun. So, nagdadalawang isip kung tumatalab ba sa kanya yung mga iniinom niyang uh, mga diet-diet, ganyan. Or, uh, nakikita ko na parang uh, kung uh, nagbubunga ba yung uh, pag-iipon mo or something na pag-i-invest mo. Pag-i-invest mo, namuhunan ka siguro, meron kang pinagkatiwalaan. Ganon. So, sabi dito na huwag kang mag-alala kasi the moment na mapanood mo ito, meron kang aanihin dahil meron kang itinanim. Ganon ang sinasabi ng baraha. Meron kang good manifestation. Balasahin natin, balasahin. Anyway, may tumalon. Wait. Ito, tumalon na yun. Oh, meron ditong reunion. Celebration parties, social gatherings. So, meron ka sigurong pupuntahan na reunion ba? Or meron ka sigurong makikipagkita ka sa barkada mo. Or makikiparty-party ka. Ganon na. Or uh, basta masaya, may pupuntahan kang masaya, baka makikipag-inuman ka, Capricorn. Ganon kasi kayo din naman ay uh, earth sign. So, marami kayong friends eh. Alam ko, mga humble din naman kayong mga Capricorn. Mga friends, a friendster, friendster, a friendship. Ganun, friendly kayo. Friendly kayo. Kaya siguro merong mag-aaya sa inyo sa party-party this week. Message for Capricorn.
Oh, the High Priestess. So, matured ka na this week. Parang tingin ng mga tao sa inyo ay uh, matured ka na, or may nakikita ko sa inyo dito na meron kang lalapitan or may lalapit sa inyo dito na parang matured person. Yung tipong malakas yung kanyang gut feeling o yung kanyang intuition, yung kumbaga marunong kumilatis, no? Merong marunong kumilatis or dahil, or ikaw pa ka, maaari nga pumapasok ka na ngayon sa mga pampaswerte, mga ganon, o sa mga misery, sa mga lihim na karunungan, na mga ganon. Nakikita ko. Meron ka na ngayon tiwala sa sarili mo, or uh, marunong ka nang uh, tumimbang. Kumbaga, hindi ka na lang ngayon tumitingin kasi since ikaw ay earth sign, hindi ka na masyadong tumitingin sa mga kalayawan. Kumbaga, hinahanap na ng soul mo is yung uh, uh, hindi na makamundo. So, kaya meron ka ng uh, trust sa sarili mo. Kumbaga, puso na yung ginagamit mo ngayon. Or maybe, pwede sa inyo, since ito ay friendship, kasi ang energy naman is pwedeng positive or pwedeng negative, ano. Pwedeng ito, since uh, nakikita ko ikaw ay uh, the High Priestess ka na at uh, gusto mo na ng uh, divination, na uh, mga mga wisdom, knowledge, meron ka ng ganyan, may, may tinatawag ka ng mga spirit guides. Baka pwede din na mag-cancel ka ng reunions, ano, ganun. Or pwedeng parang nakikita ko dito na dahil kalayawan itong party na a-attenan mo is baka mamaya is magdalawang isip ka na or hindi mo ma-enjoy yung party. Nakikita ko. Parang nagbabago ka na ngayon. Sige nga, palawakin pa natin yung message for Capricorn. Capricorn. See, may the King of Cups ka na talaga. Tingnan mo. O, matured ka na. Matured ka na daw. No? Pwede yung babae or lalaki ka or uh, bakla, tomboy, basta kahit ano po, welcome po dito or uh, nire-read po to ng energy. Kalmado ka na. Ano ka na ngayon eh, may balance ka na yung uh, uh, family-oriented ka na, or kung uh, may iba sa inyo dito na may pamilya na, inuuna na yung pamilya niya kaysa doon sa kanyang layaw. No? Kaya siguro parang something na may attenan ka siguro sana na party, ah, or may mag-i-invite sa'yo siguro na inuman, ganyan. Pero dahil the High Priestess ka na or uh, matured ka na, Or malakas na intuition mo na parang, oh, yung gut feeling mo, yung kutob mo na parang, uh, parang hindi maganda sa iyong uh, well-being o sa iyong pamilya. Yung uh, pagpunta mo ng party, ganun, hindi ka na lang pupunta or magdadalawang isip ka na kung pupunta ka ba or hindi. Ganon, kasi nga may the King of Cups. Masyado mo na din ngayon kinokonsidera yung uh, uh, mga bagay-bagay sa paligid mo, no? Nag-iisip ka, na, marunong ka nang manimbang ngayon doon sa gusto mo, sa layaw mo, at doon sa responsibilidad mo. Ganon na. Ang galing naman. Matured ka na, Capricorn. Kaya siguro, nag-ano sa inyo to, lumabas ito nga, Seven of Pentacles. Kasi inaani mo na ngayon kasi nagiging matured ka na ngayon. O, see, the Devil. May temptation talaga. No? May temptation na. Baka or baka ngayon sa inyo natetempt. Baka natetempt kang uminom. Natetempt kang mag-party or natetempt kang, yun nga, pumunta ka sa kalayawan or something sa mga, alam mo yun, yung makamundo. Kasi ano kayo eh, Capricorn, Earth sign kayo. Yung mahilig kayo sa ano nga, alam mo yun, yung mahilig kayo sa layaw. Ganon. Na, mahilig kayo sa layaw. Teka lang, wait lang. Ano ba to? Yun. Yung uh, something na mahilig kayo sa, um, may ugali kayo ha, hindi naman lahat ha. May ugali kayo na mahilig kayo sa layaw or may ugali kayo na parang gusto ninyo ng mga material na bagay, ganun, yung mga happy-happy, no, yung uh, may ganun, may ganung eksena. So ngayon parang natetempt ka na pumunta ba doon or hindi, or tumang, uh, na hindi mo tanggihan yung mga alok nila. Pero since meron ng, uh, meron kang King of Cups, marunong ka nang bumalanse ngayon, wise ka na, nakikisimpatiya ka na ngayon sa mga bagay-bagay sa paligid mo na siguro hindi ka ganun dati. So yun, kaya mamamanifest mo yan, magkakaroon ng ano, ng uh, fruit yung iyong mga tinatrabaho. Siguro nagka, ang tinatrabaho mo siguro ngayon is yung working on yourself, na ma-overcome mo yung mga bagay na hindi naman na dapat ginagawa or may mga bagay na dapat kang gawin, ganun, ma-overcome mo. So, yun.
Oh, merong iba sa inyo dito, magta-travel daw or may moving, uh, may mag-abroad. Ganon. May self-confidence, no? Naniniwala sa sarili. O, yung feeling mo may success talaga. Ganon. Or yung iba sa inyo dito, may success talaga. With an Aries sign, ah. Kasi nandun yung passion mo. Ganon. Or maybe siguro in connection sa Seven of Pentacles dito, sa Three of Wands, o yung iniisip mo, iniisip mo pa lang, eh, magkakaroon na ng success, no? Magkakaroon na ng ano, uh, fruits, yung, yung pinaghihirapan. Okay, reverse, escape, freedom, oh, release, finding solution option. Oh, may Seven of Swords in reverse. Ay, Eight of Swords in reverse pala. So, meron kang gustong takasan. Uh, o meron kang gustong hanapan ng solusyon dito. Yung iba sa inyo. Or gusto ng, gusto niyang makontrol yung mga bagay-bagay. No? Siguro yung iba sa inyo dito parang nag-iisip masyado, no? Gustong uh, uh, mag- magkaroon ng balanse, gustong magkaroon ng harmonious sa kanyang pag-iisip. Siguro dami mong iniisip ngayon, no? Pero alam mo, ikaw lang ang nag-iisip nun eh. Parang uh, nasa isip mo lang yun. Yung kumbaga, hindi naman, hindi naman masyadong iniisip, hindi naman na uh, sa'yo lang isip yon na big deal. Ganun. So, gusto mong makawala sa ganung pag-iisip. Kasi parang meron na, meron kang iniisip talaga na mabigat, burdened ka doon. No? Sige nga, tingnan natin kung ano yun. Capricorn, Capricorn, Capricorn. What is the Eight of Swords? What is the Eight of Swords? What is the Eight of Swords? Oh, baka padalos-dalos ka, no? With the Knight of Swords, uh, may malaking pagbabago daw na darating sa'yo. Pero mag-ingat ka kasi baka mamaya, eh, ano ka lang, padalos-dalos ka. Ganun. Padalos-dalos ka ng iniisip mo or something na uh, masyado ka lang mapag, uh, maiksi ang pasensya mo. Kaya, nagiging padalos-dalos ka lang. So, mag-ingat ka. Kasi big changes. O pwedeng opportunity to na bigla na lang uh, may mag-o-offer sa'yo ng idea na baka magustuhan mo, ganon. Or pwedeng warning sign din to na huwag ka masyadong uh, padalos-dalos nga, no? Uh, huwag kang impulsive uh, or uh, Seize the moment, or baka naman na sabi dito ng barahan na i-feel mo kung anong meron ka ngayon para malaman mo yung sagot. Baka kung uh, katulad nito, nag-iisip ka masyado, katulad nito na parang nag-iisip ka masyado, yung Eight of Swords in reverse. So, baka pwede namnamnin mo muna yan kahit medyo burden siya kasi dyan ka makakakuha ng mga sagot sa pag-iisa kasi nag-iisa ka dito. Ayan, oo. Sa pagmumuni-muni mo na yan, baka dyan mo mahanap din yung sagot. So, wag ka din daw mapadalos-dalos kasi baka mamaya may mag-offer sa'yo ng opportunity, ng big changes. So, mag-isip-isip ka muna. Ganon. Or pwedeng may iba sa inyo dito dahil lumabas din tong parang abroad. Yan. Uh, merong uh, gusto na agad mag-abroad kasi merong tinatakasan. Ito. Sabi dito, may escape din dito. Gustong mag-abroad, gustong umalis ng lugar ninyo kasi meron kang tinatakasan. Ayan, oo. Pwedeng ganun ha. Yun po. So, last message for Capricorn. Capricorn, Capricorn, Capricorn. Hmm. So, malamang may iba sa inyo dito parang nag-aaway-away, oh. Conflict. Five of Wands. Oh, so, siguro parang may iba sa inyo parang uh, sinisisi ka nila or uh, merong hindi sumasang-ayon sa gusto mo or sa, sa gusto mo mangyari or sa desisyon mo sa buhay. Ganun. So, merong hindi sumasang-ayon sa paniniwala mo, Capricorn. Na ano ka pa naman na Capricorn, ikaw ay mutable. Ay hindi, ikaw pala ay cardinal sign. Yung bossy ka din, leading. Ah, kumbaga parang uh, karamihan din sa Capricorn na kakilala ko is totoo din naman as per astrology na cardinal sign kayo. No, ano kayo eh, parang ayaw nyo nang uh, magpaturo, ayaw nyo nang tinuturuan kayo or something firm yung decision nyo, yun na talaga yung hindi yun nababali, whether na ikakapahamak nyo, hindi ba sa ginusto ninyo. So yun, parang merong kumay-question dito ng uh, mga decision mo sa buhay. Ganun. So sige, kuha pa ako ng message mo ha. Kung anong guidance pa sa'yo. Oh, tumatalon. Uy, huwag ka mag-alala kasi uh, may hope. Magkakaroon ka ng inspirasyon. Magkakaroon ka ng creativity, magkakaroon ka ng kalmado or contentment. No? Kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, uh, kung ano man yung uh, mga iniisip mo ngayon, kung ano man yung gumugulo sa isip mo, or mga choices na ang dami-dami, or mga uh, mga idea na ayaw mo, or mga idea na dapat mong pagpilian. Huwag kang mag-alala, magtiwala ka kasi Magkakaroon ka ng creativity. Kakalma din yung isip mo, no? Magkakaroon ka din ng contentment. Makukuha mo din yun, no? With the star in the card, no? Yung star ang gagabay sa'yo. Tanungin mo lang siya, no? Tapos, meron Aquarian energy. Maging mapangahas ka. Ang sabi dito, maging mapangahas ka. Yung, kumbaga, uh, maging, uh, ano yan sila, yes, may, may ugali silang scientist, yung ma- genius sila. Tapos, same time, rebellious. No? So, gamitin mo yung energy ng Aquarian na mapangahas. No? Yung may free spirit. Ganon na. Kasi makukuha mo. No? Gami, ah, dahil sa guidance ng star, dadalhin ka nun sa gusto mo. So, ang ganda ng reading mo pa rin, Capricorn. Yan yung nasagap natin, no, na energy. So, kung uh, nagustuhan mo tong energy na ito or ang reading na ito, please uh, subscribe to my channel para ma-update po kayo sa next video natin. Thank you. Bye!